Ayun, pasensya na kayo mga idol ha, medyo maingay tayo ngayon. So ito yung bay na to, P I T X, Pasay, Parqal, uh, M O A, ayan. So ito naman sa kabila, yung makikita yung bus. Bumabiyahe sila ng Santa Rosa, Balibago. So ang vlog natin ngayong araw ay February. So ayan, Balibago Complex. Ayan. Alright. So yun guys, pupunta tayo ng ano, P I T X. Kaya dadaan tayo ng Ayala. Okay guys, dito tayo ngayon sa One Ayala. Mag-iikot na naman tayo ngayon. So, ayun, welcome back sa ating YouTube channel. So dito ako bumaba, papunta sana ako ng P I T X mga idol. Uh, dito ako bumaba dahil matagal-tagal ako hindi nakapag-vlog dito. So marami na rin tindahan pala dito. Marami na rin ano, mga bilihan ng pagkain. So titingnan din natin natin mga idol dito, yung mga biyahe natin dito. So yung dito sa kabila mga idol, dito pala yung ano ng Antipolo. Ayun, so ngayon, ang Antipolo pala mga idol, P two P bus, P two P bus bound for Antipolo. So ang biyahe dito, meron din silang Noveleta Emos, oh. Ayun.
Tsaka yung isa. Yan. So, ang oh, alas onse na ata mga idol ngayon. So, nandito tayo sa mga Ayala, One Ayala mga idol. So, naisipan ko mag-vlog kasi linggo ngayon. So, uh, ititingnan natin yung mga biyaheng available dito. So, gaya nga ng nasabi ko, merong biyahe dito ng Antipolo at saka Katipunan, mga P two P bus yan mga idol. So, dati wala pa tong mga tindahan dito. Ngayon meron na. So, saan tayo pupunta? So, papunta sana ako ng Alabang, kaso tinamad ako. Kaya dito tayo. So, itong bay na to, ito yung mga EDSA Carousel mamaya. So, doon naman sa kabila, bumabiyahe sila ng ano, Santa Rosa, Balibago. Yan, ang dami rin tao rito mga idol. So, mag-spotting sana ako sa Bicutan. So, napili ko na lang, mag ano na lang ako, mag-P T E X. So, itong ano mga idol, itong bay na to, ito yung bumabiyahe ng ano, Pasay, Heritage, P T E X at saka M O A. So, doon naman sa kabila, tingnan natin yung sa kabila mga idol. Ayun, pasensya na kayo mga idol ha, medyo maingay tayo ngayon. So, ito yung bay na to, P T E X, Pasay, Parqal, uh, M O A, ayan. So, ito naman sa kabila, yung makikita yung bus. Bumabiyahe sila ng Santa Rosa, Balibago. So, ang vlog natin ngayong araw ay February. So, ayan, Balibago Complex. Ayan ah. Balibago, Balibago Complex mga idol. So, pasensya na kayo mga idol, medyo nauutal tayo ngayon. So, nasanay kasi ako sa ano, sa tawag dito, spotting. Hindi na ako masyado nakakapag-vlog, nakakapagsalita na may camera, lalo na kung maraming tao mga idol. So, dun sa kabila mga idol, kung makikita yung daliri ko, yun yung bumabiyahe ng Alabang, Sucat, Bicutan. So, pwede kayo mag-beep card dyan, pwede rin cash. So, sa pagkakaalam ko, nasa sixty pesos ata yung pamasahe dati. Pero ngayon hindi ko na alam. So, yun mga city buses natin mga idol. Ayan. Sa hindi mga nakakaalam, sa taas nito, nandyan yung mall. So, dati nag-vlog na rin ako dyan sa mall nung nakaraan. So, uh, mahina tayo sa mga personal vlog natin. Nakilala kasi tayo bilang ano, enthusiast vlogger. Kaya, yun ang ano natin. Yun ang content natin ngayon mga idol.